Libre lang daw yung suka.
O, lagyan mo suka yung iyong ano.
Wala pong alisin dito, diretso na subo.
O, eh, kainin mo pati yung shell. Huh? Kinakain pati shell niyan. Alright, first time niya, guys.
Papanood ko ito sa mga vlog. Ngayon ako nang kakain.
Okay, first time niya kumain ng talaba. Malamang suka eh.
Yo, what's up mga kalayas? It's me, DODONG Layas, once again. For today's video, nandito tayo ngayon sa Cavite, Imus. Ah, uh, kanina galing kami ng Naic actually and pauwi na kami. Then suddenly, may nahili- meron kami nakita na nagtitinda ng talaba, which is uh, matagal na ako nagkikrave dun sa fresh talaba na yon. Kung ano nga ba talaga yung lasa niya kapag fresh. Ah, uh, nakatikim naman ako dati kaso binuro yung binagoong na talaba. But this time, ay uh, meron tayong nakita na nagtitinda ng fresh talaba dito sa may uh, Pag-Asa Dos ng Imus, eh samantala na natin yung pagkakataon. Kaya bumalik kami para lang ma-experience itong uh, fresh talaba.
Okay.
So tara mga kalaya, samahan niyo ako. Let's go!
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
Sarap niya inihaw, te.
Kain tayo ng talaba, meron dito. Anong lugar po to?
Ah, ano po, Pag-asa.
Pag-asa ng
Pag-asa ito.
Pag-asa Imus.
Pag-asa do.
Nakain po kami ng talaba.
Lagyan niyo ma'am na ng suka para na.
Prepare na po na
Araw-araw marami kumakain dito sa amin.
Talaga po, mga nakakailang ubos po kayo niyan.
Nakaka-apat na timba kaming malaki mag
Oh my God! Wow! Apat na timba. Madami.
Kakain lang yun. Kumakain.
Kakain lang. Bukod pa yung mga mga take out. So, right guys, dito yan sa Pag-asa. Pag-asa ng Imus. Sa mga hindi pa dyan nakapag-try na kumain ng talaba,
Kumain ka na.
eto do. Kung gusto nyo mag-try, dito lang yan sa Imus.
Lagyan mo ng suka. Alright. Alright.
Alright! Alright, nahulog ang payong. Guys, talaba. First time kakain ni DODONG LAYAS.
Ano po to? Kasama na po yung suka.
Opo.
Free.
Libre lang po yung suka.
O, lagyan mo suka yung iyong ano.
Oh, libre lang daw yung suka. Wala pong alisin dito, diretso na subo.
O, eh, kainin mo pati yung shell. Kinakain pati shell niyan. Alright, first time niya, guys.
Papanood ko ito sa mga vlog. Ngayon ako nang kakain.
Okay, first time niya kumain ng talaba. Malamang suka eh.
Ha? Para,
Dinadayo kami dito, mga taga Batangas.
Ay, namatay.
para,
Namatay.
okay lang yung nakarecord yan.
Ayan guys, ang daming talaba ni ate. Mga fresh.
Drive.
Tama na.
Gusto mo nag-drive? Gusto mo mag-drive?
Another one.
Dala na ng kanin dito.
Lobat na.
Anong lasa?
Lasang talaba.
Paano masabi?
<laughs>
Kumakain ako niyan, nanging, naggaganyan din ako sa amin.
Oh?
Sa Quezon. Sa amin.
Pero hindi mo first time.